Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin yung hot issue na ngayon na according to Attorney Harry Roque, baka anytime aarestuhin na ng ICC si PRRD. So, gaano ito katotoo? Eh, mga DDS, anong gagawin ng mga DDS? Papayag na lang basta-basta na maaresto si PRRD? Okay, ito, may nagpadala sa akin ng isang post <laughs> na nagsasabi na wala pa. At ang taong nag-post is very unlikely. Yung mortal na kalaban ni PRRD, si ex-Senator Trillanes. <laughs> Ito, post niya sa isang social media platform, My Day. Sabi ni Trillanes, "There is no ICC warrant of arrest that I know of. Chill lang." Sabi niya, "Masyado naman kayo praning. <laughs> Darating din yan when you least expect it." Okay? So, ako, medyo kabado rin ako dahil hanggat maaari, ang Tatay Digong natin, eh, hindi na talaga dapat arestuhin. Ginawa lang niya yung trabaho niya. Nakatulong siya sa sambayanang Pilipino. Tapos arestuhan pa, sana hindi mangyari. Kaya, to me, kahit galing ito kay Trillanes, yung post niya, na wala siyang alam, at least to me, it has given me peace of mind. Basta I believe na hindi totoo na may warrant of arrest at arrest. So, idugtong ko na lang yung mga pahayag ni Attorney Roque sa mga hindi nakano, dahil hindi daw siya nakatulog eh. Pakinggan natin o panoorin natin si Attorney Roque.
Sa mga karagdagan nating balita, ibinunyag ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque na sinabi sa kanya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakatanggap ito ng impormasyon na maaari siyang arestuhin anumang oras, yan ay sa gitna ng isinasagawang imbestigasyon ng International Criminal Court kaugnay sa drug war ng kanyang administrasyon na nakalipas. Inamin ni Roque na nang sabihin ng dating Pangulo ang tungkol dito, hindi siya nakatulog. Kung maalala ay una nang nanindigan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi naman kinikilala ng Pilipinas ang hurisdiksyon ng International Criminal Court sa ating bansa dahil kumalas na tayo mula pa sa Rome Statute. Saad pa ng Pangulo na ang mga imbestigador ng International Criminal Court ay maaaring pumunta at bisitahin ang ating bansa bilang mga ordinaryong tao lamang. Idineklara ni dating Pangulong Duterte ang pag-alis ng Pilipinas sa International Treaty noong Marso ng taong 2018. Nagkabisa ito makalipas ang isang taon. Gayunman, iginigiit ng International Criminal Court ang kanilang hurisdiksyon sa ating bansa at inihayag na saklaw Sa pagsisiyasat nito ang umano'y crime against humanity na nagawa noong Nobyembre 1 ng taong 2011 hanggang Marso 16 ng taong 2019, habang ang Pilipinas ay parte pa ng Rome Statute. Bunsod na rin ng war on drugs ni dating Pangulong Duterte na kumitil naman ng hindi bababa sa 6,000 umanong buhay. Ayon pa sa opisyal na datos ng gobyerno ay lumalabas ang naturang figure. Ngunit ayon naman sa mga tagapagbantay ng karapatang pantao at ang International Criminal Court mismo, at ang tinatayang bilang ng nasawi ay nasa pagitan ng 12,000 hanggang 30,000 mula noong 2016 hanggang 2019 lamang. Una nga rito ay pinalutang ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang espekulasyon na bubuwagin ang Task Force Davao bilang paghahanda sa umano'y napipintong pag-aresto sa dating Pangulo na si Rodrigo Duterte. Gayunman, itinanggi ng Armed Forces of the Philippines ang naturang pahayag ni Roque tungkol naman sa Task Force Davao.
Umamin na po si Secretary Remulla, tutuluyan po talaga nila ang mag-amang Duterte sa ICC. Kinumpirma niya na dahil po sa mga resolusyon na ipinasa ng Kamara, ngayon daw ay makikipagtulungan na sila sa ICC at ang pinakaimportanteng pagtutulungan ay yung pag-aaresto sa mag-ama kapag sila po ay naisyuhan na ng warrant of arrest. Malungkot po yan dahil talaga naman pong yan ay patunay na wala na pong unity. Dahil paano naman makiki-unity pa ang mag-amang Duterte na makiki-cooperate na ang Marcos administration sa ICC para sila dakapin at ikulong sa ICC. Dahil nga po, abay, ang daming nagulintang dun sa aking binalita na ang sabi nga ni PRRD ay anytime maarestuhin siya at saka yung posible dismantle ng Task Force Davao. So, kaya po tayo naging spokes hour para linawin. Unang-una, binibigyan po ng kumpirmasyon na sinabi talaga sa akin yan ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na anytime, eh pwede siyang arestuhin. Pinaninindigan ko po yun. Pero nung tinanong ko siya, saan mo nakuha yung impormasyon na yan? Dahil nasa telepono lang kami nag-uusap, ang sabi niya, ay, hindi ko pwede sabihin dahil nasa telepono tayo. Okay? Pero siguro naman, eh, naniniwala kayo dahil siya ay dating presidente, eh, ang dami niyang sources of intel, no? So ako, hindi ako nagdududa kapag nanggaling sa bibig mismo ni dating presidente na may banta na siya ay arestuhin. Ngayon, kaya naman ako nagso-spokes hour ngayon kasi baka isipin daw ng taong bayan, ito'y sa pananaw ni PRRD, na takot siya doon sa warrant of arrest. Hindi po. Ang sabi niya, kung ang warrant of arrest ay galing sa International Criminal Court, haharapin ko sila, pero hindi ako magpapahuli ng buhay. 80 years old na ako, okay na ako. So wag po kayo mag-alala ha. Hindi po sa natatakot ang Presidente Rodrigo Roa Duterte kung meron ng warrant of arrest laban sa kanya. Hindi siya magpapabuhay na Hindi siya magpapaaresto ng buhay. Malinaw po yan. 80 years old na raw siya matapos lumabas yung balitang yan, abay, ang PNP nag-issue na ng statement. Hindi daw nila isi-serve ang warrant of arrest ng ICC dahil hindi na nga tayo miyembro ng ICC na posisyon din namin. Na nung nagsimula ng preliminary investigation, 2 taon matapos tayo bumitiw, too late kasi yung ating pagbibitiw naging epektibo isang taon matapos natin ma-deposit tong instrument of withdrawal. Eh 2 years sila nagkuha ng permiso para mag-preliminary investigation. Too late the hero, natulog sa kangkungan. Hindi po takot si Presidente Duterte, hindi siya magpapabuhay ng buhay. Hindi siya magpapahuli ng buhay. Ano ba hindi magpapabuhay ng buhay? Hindi po siya magpapahuli ng buhay. 80 anyos na siya, okay na siya. Malinaw po tayo dyan. Ngayon, lilinawin ko rin po, nung aking siniwalat na posibleng pag-dismantle sa Task Force Davao, yung impormasyon na yan, hindi po galing kay PRRD. At hindi ko po sinabi na utos yan ni PBBM. Yan po ay impormasyon na nakuha ko sa isang very well-placed na informant na taga Armed Forces of the Philippines din. Okay? So, nag-issue po ng statement, hindi lang statement, ng video ang Chief of Staff, si General Brawner, at saka yung tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na wala raw katotohanan yan. Well, nagagalak naman po ako na walang katotohanan yan. Kasi nga, kaya ko siniwalat yan, walang dahilan para ma-dismantle ang Task Force Davao. Unang-una, hindi po yan private army ng mga Dutertes. Ang Task Force Davao po ay isa sa pinaka-epektibong paraan para makontra ang mga terorista at iba pang security threat, hindi lang sa Davao, kundi sa buong Mindanao. So kung i-abolish yan dahil nga sa politika, dahil ang tingin nila, eh private army yan ni Presidente Duterte, ang magsasuffer po, ang magdurusa, ang mga taga Mindanao. Makokompromiso po yung kapayapaan sa Mindanao. Mantakin niyo po, ha, napakatahimik ng Davao. And yet, katabi niyan ang BARMM, ang Maguindanao. Nasa gitna po yan ng talagang magugulong mga probinsya. At Task Force Davao talaga ang nagpanatili ng kapayapaan, hindi lang po sa syudad ng Davao at sa Davao Region, kundi sa buong Mindanao. So, maraming salamat, General Brawner. Maraming salamat sa spokesperson dahil yan po ang ating intensyon nang linabas natin yung impormasyon na yan. Hindi po dapat matuloy ang pagdidismantle ng Task Force Davao. Hindi po yan private army ng mga Duterte. Yan po ay para sa seguridad ng mga taga Davao at taga Mindanao. So yun lang naman po ang pakay natin sa ating Special Spokes Hour. So, meron ba tayong mga komento? Tignan po natin ang mga komento natin at talaga naman pong napaka-disturbing nito mga balitang ito. Vicente Esplana, good evening, Attorney H. Roque, tama lang yan na siniwalat niyo sa balak kay Attorney Roque, mas mainam na lang na mauna kaysa mabulaga tayo. Well, alam na po natin yan. So wala na po tayong mabubulaga, ha. Salamat po sa mga kapulisan na nagsabing di nila isuserve ang warrant of arrest, ha? Pero meron pa pong mga pupwede mag-serve ng warrant of arrest. NBI, Hukbong Sandatahan ng Pilipinas. Okay? Kim Yu, di matakot si Tatay Digong, kasama mo po ang taong bayan. Yun nga po. Yan ang naging leksyon nung siniwalat ko yan. Grabe ang naging pag-alala at pati paggalit ng taong bayan. Recudems, good evening, Attorney Harry. Naniniwala po ako sa inyo, Attorney. Ang magagawa ko po, ipagdasal na maintin si Tatay Digong. Mahal po namin siya, kami mga OFW. Salamat po, Reco. Aba, miski hindi tayo regular hours, maraming mga nagkokomento. Bahar Angela, Spox, narinig ko na interview si PRD, ang isang media man sa Davao kay Randy at di nga siya takot at ayaw niya magpahuli ng buhay. Nabanggit niya yung Task Force Davao ni PRRD. Opo. Eh, kaya po hindi ako nagsalita kagabi kasi may nagsabi sa akin na mag-issue ng statement sa PRRD. Tapos kanina umaga, hindi raw natuloy, magsalita na ako. So nag-issue po ako ng statement. Pero dahil napaka-toxic po ng araw nito, ngayon lang ako nakapag-Spox Hour. Bahar Angela, Spox, narinig, ayun, tapos na po yan. Nabasa ko na si Bahar. Okay? Arnold Gabriel, attorney, may sistema ba iyong panawagan para mabilis ang pagresponda kay Tatay Digong? Kung siya ay arestuhin na, baka tayo mahuli. Okay, mag-alala habang nandyan ang internet. Kung kinakailangan ng tulong, magtatawag po tayo ng tulong. Kung kinakailangan ng tulong, dahil wala pong jurisdiction ng ICC, illegal po ang pag-arrest sa kanya kung yan ay ipatutupad. Mariah Carey, ang sabi niyo po ay tumawag sa inyo si PRRD. Opo, tumawag po sa telepono yan. Justin Acosta, hi, Attorney Harry, pa-shoutout naman yung kasama ko na nanonood, si Ice Wallow Cam. Hello, Ice Wallow Cam. Okay. Uncle Lau, asa ng mga Pinklawan at NPA na laging nagwewelga, na laging nagwewelga? Bayad na ba sila ng PCSO? O nga po, nakapagtataka, no? Pati sa pirma, tahimik na tahimik ang mga Pinklawan. Ang duda ng marami, at may posibilidad din po dahil merong Kamag-anak Incorporated sa loob ng administrasyon, parang nagsanib puwersa na. Di ba? Kaya tingnan niyo sa korte, pati mga sa korte sa Kongreso, pati yung mga kaliwa, nagsanib puwersa na sila. Ignis Minokawa, tuwang-tuwa, maute kapag na-disband ang Task Force Davao. Totoo po yan, totoo po yan. Pero sabi naman ng Hukbong Sandatahan, hindi raw nila gagawin. Gaming, attorney, ano masasabi mo na may right daw ang mag-revoke ang Kongreso sa franchise ng SMNI? Totoo po yan, pero kinakailangan bumoto ang Senado. Boboto bang Senado kasama ang Kongreso? I doubt it. Lalo na ngayon, binubuwag ng Kongreso ang Senado. <laughs> Kayo naman. Rakil Ramo, ingatan mo si Tatay Digong, attorney. Balik ka na naman ang droga at krimen. Ano ba naman ito, attorney? Talaga nga po nakakalungkot, no? Kayo po nagsasabi niyan. Okay? Panfilo Ibarra, tamaan sila ng kulog at kidlat. Hindi papayag ang sambayanang Pilipino, dadanak ang dugo. Huwag sanang mangyari uli ang ginawa kay Ninoy, kaya nagkagulo. Well, talaga pong pag in-enforce nila yung warrant of arrest sa ICC na illegal, magkakagulo po talaga, sinasabi ko na. Yan po ay hindi prediction, hindi po yan galing sa crystal ball. Eh yan po talaga ay alam na natin. MAC, I think, Spox, they're just testing the waters kung papalag ang mga taga-suporta ni PRRD. Well, nakita niyo po nila. Talagang grabe yung naging response ng mga loyalists ni Tatay Digong. Okay?
Quintos Tagok, hindi dapat sumama si FPRRD sa mga aresto kahit ano ang mangyari. Well, yan po sabi niya, hindi siya magpapahuli ng buhay. Yan si Jillian Caper, attorney, pati ba sa SOCMED kayo nilang pahintuin ang SMNI? Ay nako, pwede po. Pwede po, nagawa po nila yan. Yung 1 million followers na YouTube, napatanggal nila kasi yung mga pulahan sumusulat sabay-sabay doon sa YouTube. Kaya tayo, maingat din po tayo ha, dahil talagang pwede tayong targetin din. Yan si Jillian Caper, narinig ko kasi kanina pati sa social media, mukhang gusto nilang ipaban ang SMNI. Totoo po yan, talagang susupilin nila ang SMNI. Okay, alam ko po marami pang mga komento, pero ako po'y nasa pagpupulong ngayon. Christopher Cheng, Spox, dapat lagi tayo mapagmatsyag para hindi tayo maisahan ng mga kalaban ni Tatay Digong. Jojo Cheng from Dubai. So ako po nasa gitna ng mga pagpupulong, no? Super toxic po itong araw nito. Isa sa pinaka-toxic na araw ko, no? Pero kinakailangan gawin po ito para sa inyong kaalaman at para po to set the record straight. Okay? Dahil maraming mga tanong-tanong, ugong-ugong, fake news daw. Well, wala po akong sinasabing fake news. Pati po yung mga ugong-ugong tungkol sa Task Force Davao, kung wala po akong credible source, at abogado naman po ako, alam po kung sino mga credible sources, hindi ko po yan ibo-broadcast. No? At sa tingin ko naman, yung denial ng Task Force Davao, yung denial ng Hukbong Sandatahan na i-abolish ang Task Force Davao, yan ay inantay hindi lang ng mga taga Davao, kundi ng lahat ng mga taga Mindanao. So maraming salamat po sa inyo.